Magandang araw mga Kakita Kits! Welcome ulit sa Kita-Kits Showbiz, kung saan hatid namin ang pinakabagong balita at intriga sa mundo ng showbiz. Ngayon, pag-uusapan natin ang usap-usapan sa social media at sa industriya. Ang future star na si Ellie Ejercito, ang anak ni na Andi Eigenmann at Jake Ejercito. Ano nga ba ang potensyal niya na maging isang artista? Tara, alamin natin ang latest news ngayong August 2024. Kilala natin si Ellie Ejercito bilang anak ng dalawang malalaking pangalan sa showbiz, si Andi Eigenmann na isang award-winning actress at si Jake Ejercito na kilala rin sa kanyang acting stints. Pero alam nyo ba, mukhang sinusundan ni Ellie ang mga yapak ng kanyang mga magulang? Kamakailan lang, nagtrending sa social media ang photoshoot ni Ellie na talaga namang nagpamangha sa maraming netizens. Kitang-kita sa kanyang mga larawan ang natural na ganda at charm na namana niya mula sa kanyang mga magulang. Ayon pa sa mga malapit sa pamilya, si Ellie ay nagiging mas interesado sa mundo ng entertainment habang lumalaki. Pero ang tanong, may future nga ba si Ellie sa pag-aartista? Ayon sa ilang eksperto, kung gugustuhin man ni Ellie na pasukin ang showbiz, hindi na ito magiging mahirap para sa kanya. Bukod sa kanyang good looks, may suporta rin siya mula sa kanyang mga magulang at mga fans. Walang duda na si Ellie Ejercito ay isa sa mga batang showbiz royalty na dapat nating abangan. Bagamat nasa murang edad pa, marami na ang nakakapansin sa kanyang potensyal na maging isang sikat na artista balang araw. Kaya mga kakita kits, para sa mga bagong updates tungkol kay Ellie at sa iba pang mga showbiz personalities, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-comment para sa inyong mga reaksyon. Kita-kits ulit tayo sa susunod na episode dito sa Kita-Kits Showbiz!